Hi mga ka-Twin Bakers! For today's vlog, samahan nyo kaming gumawa ng 2-tier wedding cake. Bottom tier size is 9 by 5 inches. Moist chocolate cake. Then yung nilagay kong filling dito ay chocolate frosting. So classic Whip It lang din yung chocolate frosting ko dito. Sa isang kilo ng Whip It, nagmi-mix lang ako ng 1/4 cup ng cocoa powder. Then nag-add lang ako ng chocolate or mocha flavored. At yung next layer nga ng cake na to, Yema Fudge It naman yung nilagay kong filling. So medyo runny nga talaga yung consistency ng Yema Fudge It. So yung ginagawa ko, kino-cover ko ng chocolate ganache yung side after ko mag-crumb coating. So in that way, hindi lumabas yung filling. Then after ng crumb coating, dito sa bottom tier, isisecure ko to ng mga dowels. At syempre, wag natin kakalimutan ang center dowel. Then aside sa mahabang dowel dito sa gitna, naglagay pa ako ng mga zago straw. So kinat ko nga lang sila nakapantay dun sa cake. Ito yung mag-hold dun sa top tier na ilalagay ko dito mamaya. At ang isa din sa mga importante, wag natin kakalimutan maglagay ng cake board. So nilagyan ko na nga din yun ng butas sa gitna. At yung top tier nga natin dito ay vanilla chiffon cake. Ito yung ni-request sa akin ni bride na kung pwede daw ibahin yung flavor sa bottom tier at top tier. Alam ko napapansin nyo din na medyo makapal nga yung chiffon cake namin. Pero confident naman kami na fluffy and moist, hindi dry at hindi masakit sa lalamunan. At sa pag-assemble nga ng cake, always lang ako na 3 layer kada tier. Para sa akin, okay na yun. Sa katunayan nga, ang mga chiffon cakes namin, ang isa sa mga bestseller namin sa mga flavor. Anyway, si wedding cake nga pala na to ay ginawa namin nung last Saturday. At isa nga to sa mga naging favorite ko. Kasi bago pa nagpabook sa amin si bride, eh nangangarap na ako na makagawa ng ganitong design kasi wala pang may nagpapagawa sa amin. Then thankfully, ito yung pinagawang design ni bride. So if-flex ko nga muna yung mga dried flowers na in-order ni Vera na ilalagay ko dito sa cake. So yung link na pinagbilhan niya nito ay ilalagay ko na sa comment section. So sa overseas niya pala to nabili. At tignan niyo naman, sobrang gaganda ng mga napili niya. So pinili niya talaga kung ano yung mga flowers dun sa inspo ni ma'am. At ito nga yung inspo design na pinasa sa amin ni ma'am. O diba, sobrang simple niya lang pero napaka-elegant niyang tignan. So month of April pala, nagpabook na sa amin si ma'am. At ngayon June nga yung kanilang wedding. So yung frosting nga pala nagamit namin dito ay walang iba kundi si Whip It ng Bakersfield. So sa pagtimpla ng Whip It, always lang akong 1 1/4 cup na cold water. Kailangan ko ng sobrang stable na frosting kasi more on customized cake yung ginagawa namin ni Vera. Then sa pagpapakinis, gumagamit lang ako ng metal scraper. Hindi na ako gumagamit ng white scraper kasi may mga gasgas yung mga scraper namin dito. At dito nga nag-start na ako maglagay ng mga dried flowers. So sinunod ko talaga yung mga plastada ng mga dried flowers dun sa inspo ni ma'am. At hindi naman ako nahirapan kasi lahat ng mga design eh nabili nga ni Vera. At syempre since hindi naman edible itong mga dried flowers, in-advise sala namin si ma'am na i-scrape na lang yung icing na pinagdikitan ng mga dried flowers na to. Sabi pa nga sa akin ni Vera, plano niya pa sana i-fondant na lang yung mga flowers na to. Pero hindi naman bagay, di ba? So sobrang simple niya nga lang pero ang lakas ng dating niya sa akin. At naubos ko na nga lang din lagay yung mga flowers dito sa cake. Pero syempre hindi pa rin crowded tingnan. So kami na nga din mismo nag-deliver nito sa venue. At sobrang thankful kami ni Vera kasi nakareceive kami ng magandang feedback kay ma'am. Maganda at masarap daw yung ginawa Naming cake para sa kanya. At sabi pa niya, nasunod daw talaga yung gusto niya. Maraming salamat, Ma'am Lori, kasi kami yung napili mo na gumawa ng wedding cake niyo. Congratulations po sa inyong dalawa na asawa mo. So, hindi ko na nga pala na videohan yung finished output ng cake na to. Pero i-attach ko na lang dito yung mga pictures. So, nagpa-customize nga din pala si ma'am ng name. At meron din pala kasama to na 48 pieces na cupcakes. So, yun lang guys. Thank you so much for watching.